Good morning, mga kabay. Flat tayo, mga kabay, no? Flat. Flat. Na simiipit ang ating gulong, mga kabay, no? Na flat talaga, mga kabay. Time check is 8:30. Na flat. Okay, mga kabay ba? Ating Bajaj City 125, mga kabay. Ilang beses na to, mga kabay, na problema yata ako. Ilang buwan na to. Maganon to. Ano bang solusyon na mga kabay? Ano kambya natin, no? Maluwag. Pinalitan ko na itong sa Rusi itong kambya, mga kabay ba. Pero ganun pa rin, mga kabay. Ano bang solusyon nito, mga kabay? Yan. Maluwag.